Sa may Pandanon, yes. Pandanon River, hi kuya. twenty uh, kilometers from Murcia, no? Pakadto diri sa suba sa Pandanon, ako sa diin diri kapaliligo kami permi. Ginamotor lang namon kay mo na siya ang dead end going to Don Salvador Benedicto. Ara kung makita ninyo ang pangalan niya ka Don Salvador Benedicto. So diri kay mabugnaw ang tubig kag very relaxing ang lugar. Kung may ara lang ta siguro ano ni tawag gani niya ng drone, makita gid ang bilog gid nga suba kag kadamo gid diri sa mga nagapaliligo kag makita mo more mga bikers nga nagahapit diri sa lugar. Akon diin gid ya nga mahambal gid mabugnaw gid ang lugar kag pwede ka makasakay sa series kung diin ka man halin kay malabyan lang gid diri sa sa series. So kung makita ninyo ang lugar ara damo kayo nga palaligo, no, kag malimpyo gid ang tubig. So may ara gid kita, no, gamay nga balayran nga entrance nga ang adult is ten pesos, tapos yung ang bata, ano, ang bata five pesos. So the purpose nga may gapanukot sa amo sina kay nga ah, para da sa bala sa mga ginapamulot nila ang mga plastic, mga basura nga ginabilin bala kaysa sa mga nagapalaligo. So diri pa gid, hindi ka na kinahanglan gid magdalagan pa magtabok-tabok kung ano mga kinahanglan mo kay ari naman diri tanan sa kay Manang araw may tiyanggi-tiyanggi ang gamay. So mga kinahanglan mga kulang-kulang, mga ilimnon drinks, mga chichirya ara. Pag-uling, o makahulam ka ba sa sulugbahan, kaya syempre hi man kay Manang. <laughs> Kaya nga ako yung mga friends, ara sila oh, hi! Oh, di ba bongga?
Hi, friends.
So sila na, sila, hindi tayo friend. Kaya kaon mo si Beshi. <laughs> And you put something pink pink into their leeg.
Araw, may ara so.
Oh my God, Beshi.
May chicken nene.
May chicken nene siya. So kadamo ka palaligo, ano mega ko si Margas, ara siya.
Gusto ko matry.
So amo na nga guys. <laughs> Gusto naman i-try maligo. Diri guro, hindi ka guro kumakambal, kung maagwanta mo ang katugnawon, makahamba kag nga ang kabugnawan sa tubig daw bugnaw pa sa pigugmay sa imo.
Hindi kung bugnaw, dapat na
<laughs> Gani ka. Oh. Kag mega love shout out sa mega kung si Marga ara oh, hindi ako po si Mega Shane.
Correct, correct.
So maligo tayo mega ha.
Correct, correct.
Mapante bra. Char.
Ay, hindi lang.
<laughs> Scary modes. Oh, hi mga taga-pan. Ano mga taga-pan, oh. So hindi na ni sila mag-ignorante sa ginatawag nga tugnawon sa ngaton nga palibot kay T T W I.
T W I. T W I.
Wow. Shout out sa T W I Riders, tropang walang iwanan.
Yeah.
Sama-sama tayo. <laughs> O, di na maligo.
Upload, mamang.
Gusto mo subong dayon kung may internet. <laughs> Brand out ani Morsha. <laughs> Brand out. Brand out ani Morsha. Shout out kay Julius. Ano na siya may abs. <laughs> <laughs> Wow! So mahuloy on siya. May laki nakagwa man sa no.
Shout out sa taga Manapla kaya.
<laughs> Oo. Yes, shout out ko na sa mga taga Ah, Manapla. Oh, grabe no. May ka panaligo, diri kami permi gidya. Opo sa mga families and friends. Oh. Kag kung ma-experience mo ang tubig, it's so cold.
Taas ako nung bala.
Mm-mm. So ready ready lang. Feeling ko. So ma-jump up high kita. Diri ka hindi ka na makulbaan, high effort. Shout out na kay Papa Rap na aralan da sa may gato. Hala katugnaw di Justin.
Hi guys. Hi guys, welcome to my life.
Welcome to my boobs.
Boobs.
Your boobs team. Oh, so big. Hala katugnaw dito galing. It's so cold pala guys. So, and so maputi po yung tubig. Malinaw, kita ko yung mga bato. Ayan o. O, diba? Pag makita yung mga bato, yung mga bato na i-enjoy sila pakaligo lang dyan. Ara, pala nakadto, tapos pala katugnaw, malubog-lubog ang mamamong din ako. I-try ta daw kakusog isang tubig. Dalay ako ya! Ha, dalay ako. Dito na lang ako ma-start oh. Ti amo na yun sa bunga mga giagyang perti na gidya katugnaw kaga nga ako no po di ko lulusog ng iya utong kaga ako mega ga TikTok na gidya ho. Lantawo nyo na idason ang mega ko may kagalingon na niya sa yung walwal sa social media. <laughs> Yan. So si Rodel na naging tugnaw, no, gintugnaw siya. Grabe pala ka-cool sang water. Kay dadagasanan gid sa yaday, kagang iyadughan daw mga bato kadalag ko. Kag si Rodo ara, daging model, daging model lagi sa isang sang salon diyo, sa Lompas.
Makarus makarusan mo jump.
<laughs> Kamusta ang beshi ko? So thank you, thank you sa inyo kako sa D N ini sa Murcia, Negros Occidental, Boundaries and Don Salvador Benedicto, ang suba sa Pandanon. Kari ka mo ka magsinadya kay ang aton suba perti ka tinaw kag perti ka nami, perti pa kabugnaw. Ah, lagawa na ang Pandanon River.
Ah.
Maligo. Wala na ligo. Maligo ko dugay-dugay ko manong takas na.
Gani wala
<laughs> Ari ko dugay wala na ligo. Parintihanay na lang ini. Wala nang kainit sa akon nga lawas. Bukahat di simo.
Ligo na ba tay?
Rodo Rosy to Timas. Amo lang na sa akon.
Oh, nangalompas ni Rodo, gahupa sa suba wa.
Ang akon nga main account. Ano yung mga ginapang post man nga content? Bisan ano lang?
Kita go, ara wala ta wala na. Ara wala wala.
Tsinelas kaya?
Go,
Hindi.
hindi, ara lang ko may buhok.
Oh my God!
Oh.
Lang may dala mo.
Wala pa rin. Wala pa gani.
Ay ka, ala ka, ako usog ng tubig.
Oh my God.
Paglumpat, malaga hubas.
<laughs> Doon ang taas, pakit na.
Hindi ko tayo, aga ko sa gusog, ito yaw.
D S, masakit na.
Wow, katong dami na nga.
Pagkakati, tignaw.
Ah! Nakapila ka kapangihi. <laughs>
Ay, wala pa!
Oh, ay, karoon na mo na katong init ni mo. <laughs>
Oh, wala kaya kape!
Paano lumangoy mga mermaid?
Mga ganon. Kaya, kaya. Parang kaya sakit tuhod ko pa.
Paano lumangoy yung mga chokoy?
<laughs> Ganito.
Aray ko! Oh my God.
Ganito, tumalo ng beshi ko. <laughs> Ang beshi ko, pagod na. Wow, wala ka namin. Yeah, I'm shaking my heart. <laughs> Sophia, I'm shaking my heart. No. Si Martin namangkot nga ang tiyan niya ho. Siling ko deserve na naka-amino na siya. Si Rodo, hindi ka mamangkot kung nakaano. Ang body niya ho. Naka-King's White Apla. <laughs>
Hindi ah. Natural lang niya. Naka-breastfeeds.
Ang dalawa ng halong chemical, ginulutgot lang ni Mama Makman.
Oo.
Ah! Saya, oh. Don't be so sweet. It's because there are a lot of people around. Ah. Ay, don't be so sweet. It's because a lot of people are... Mamasa ko! <laughs> Hindi ko pala maligo. Mainit ko ah. Nga ako sa gamit man ga. Baba, kuha ako na. Oh! Oh! Bawal ang kiss. Nasa riverbank tayo.
Marikina, pare ba?
Sa Nagubra pa. One, two, three, salong. One. Yun na. Amo na gitistingan na namong GoPro ko malumos. Gani. Basta mano ka daw. Dira. Bampat. Mahulog ka ha.
Dako, go. Hindi na sige ano-ano kay madanlog ka na oh. <laughs> O paano siyempre nagwaya pitoy.
Gamay ka kay Putsoy.
Putay. <laughs> Dalo do.
<laughs> Bala na mabunggo kay importante nakadalo to.
Dalo do talet mo diyo. Go. Dalo do. Dalaan ang bato. Madanlog ka na gani. Oh. <laughs> Aba, bagawa mo na oh. Ah. Ah, kadalo.